<laughs> gusto nilang mag-park pero ayaw yung tatay nila dahil yeah. after naming naligo sa dagat daligo na kami then after that nagpahinga then dinner na then nandito na kami ngayon sa labas na mamasyal then nakakita sila ng park yung tatay nila ayaw <laughs> KJ <laughs> kasi kaya na nakaligo na sila eh para hindi sila amoy pawis mamay Eh, S. Si... Bom. Oh, mamma mia, amore. Eh. Hey! Ang ganda nito. Tignan nyo to. Teka lang nga, may papakita ko. Kasi hindi ko tayo kami sa ano, tabi ng dagat. Mama siya nagpapahangin. Ayan, yung mga kasama ko, andan sila sa likod. Ito ba? Beso.

É, sim.